Samantala, alamin po natin ang mga hakbang ng M R T three para sa pagde-deploy ng Dalian trains kasabay ng inaasahang pagdagsa ng mga pasahero ngayong Kapaskuhan. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard.
Dayan, siyam na bagon ng Dalian trains. Ito ang inaasang ide-deploy ng M R T three ngayong Kapaskuhan, kung saan nga isaasahan din ang mas maraming commuter na sasakay sa linya. Sa darating na Disyembre, asahan ng mas maraming tren sa linya ng M R T three. Kasabay ito ng deployment ng tatlong set o siyam na bagon ng Dalian trains. Kaya nito magsakay ng humigit kumulang tatlong libong pasahero bawat train set.
Yung atin namang uh, protocols dito sa redeployment ng uh, Dalian, kaya nga po ngayon, eh, busy-busy tayo to make sure na yung ating safety and uh, reliability, no, dito sa Dalian Train ay ma-implement po natin ng maayos.
Siniguro ng M R T three na nakahanda ang buong linya sa inaasang pagdagsa ng mga pasahero ngayong Kapaskuhan. Layunin nitong tiyaking maayos, ligtas at komportable ang bagya o pagbiyahe ng ating mga kababayan, lalo't marami ang magiging abala sa Christmas shopping at pagpunta sa mga passenger terminal.
Mas lalo natin pinaigting yung ating uh, safety protocol, seguridad sa istasyon. Uh, pinalakas natin ang deployment ng mga frontline personnel natin. Mm-hmm. Luckily, meron na tayong additional security ngayon sa Coast Guard.
Nagsimula na rin ang deployment ng anim na four-car trains tuwing weekend upang matugunan ang tumataas na ridership. Sa kasalukuyan, nasa three point five minutes ang average waiting time sa mga estasyon ng M R T three. Wala namang inaasang pagbabago sa oras ng biyahe ng mga tren. Ang unang biyahe ng tren mula North Avenue Station ay four thirty A M at five oh five A M naman mula sa Taft Avenue Station. Habang ang huling biyahe mula North Avenue ay ten thirty P M at eleven oh nine P M naman mula sa Taft Avenue. Dayan, sa kasalukuyan, nananatiling maayos ang daloy ng mga sasakyan sa South at Northbound lane ng EDSA Kamuning, bagamat unti-unti nang dumadami ang mga sasakyan naman patungong Quezon Avenue. Paalala naman sa ating mga motorista ngayong Huwebes, bawal po ang mga plakang nagtatapos sa numerong seven at eight mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Balik sa iyo, Jan Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.